Si Rosa, ang aswang na inibig. Sa isang liblib na baryo sa Antique, may isang dalagang kilala sa pangalang Rosa. Tahimik lang ang kanyang pamumuhay. Maganda siya, mahinhin, at may mga matang kumikislap tuwing tinatamaan ng liwanag ng buwan. Ulila na si Rosa. Mag-isa siyang naninirahan sa isang kubo sa likod ng malawak na bukirin. Matagal nang bulong-bulungan ng mga matatanda na may lahi raw siyang aswang, kaya iwas ang mga tao sa kanya. Pero para kay Andres, isa lang siyang pangkaraniwang dalaga na mabait at mapagkalinga. Si Andres ay isang magsasakang araw-araw na dumaraan sa harap ng kubo ni Rosa. Sa bawat pagdaan niya, pinapainom siya ni Rosa ng malamig na tubig, binibigyan ng nilutong mais at gabi. Unti-unti, nahulog ang loob ni Andres kay Rosa. Hindi na niya alintana ang sabi-sabi ng mga tao, sapagkat para sa kanya, hindi halimaw si Rosa. Isang gabi, kabilugan ng buwan, naisipan ni Andres na ipagtapat ang matagal na niyang nararamdaman. May dala siyang munting bulaklak na ligaw at dahan-dahan niyang nilapitan si Rosa. Inaya niya itong maglakad sa tabing bukid. Doon, sa ilalim ng malamig na sinag ng buwan, inamin ni Andres ang kanyang pag-ibig. Tahimik lang si Rosa. Tumingin siya kay Andres at marahang hinawakan ang kanyang kamay. Ngunit sa likod ng maamong ngiti, biglang pumatak ang luha sa kanyang pisngi. "Hindi mo ako dapat mahalin, Andres. Hindi mo alam kung ano talaga ako." Ngunit lalong humigpit ang hawak ni Andres. Hindi siya natinag. "Alam ko, Rosa, at wala akong pakialam. Hindi ako naniniwala na masama ka." Ngunit bago pa niya tuluyang mayakap si Rosa, biglang dumilim ang paligid. Napansin niyang nag-iba ang anyo nito. Humaba ang mga kuko, lumalim ang mga mata, at sa kanyang likod, unti-unting bumungad ang tila pakpak na itim. Nanginginig na binitiwan siya ni Rosa. "Lumayo ka, Andres, bago pa ako sumuko sa gutom na pinipigil ko." Ngunit hindi gumalaw si Andres. Sa halip, dahan-dahan siyang lumapit at niyakap si Rosa ng mahigpit. Sa gitna ng katahimikan, narinig ni Rosa ang tibok ng puso ni Andres. Matatag, walang takot. Unti-unti, bumalik ang anyo niya sa pagiging tao. Kasabay ng pag-agos ng luha, ang marahang paghinga na tila gumagaan.
Simula noon, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, magkasama silang dalawa sa bukirin, nag-uusap, nagtatawanan, nagbabantay sa isa't isa. Wala nang pinaniniwalaang takot si Andres. At si Rosa, unti-unti niyang natutunan kung paano talunin ang uhaw at gutom dahil sa pag-ibig na walang kapantay na ibinuhos sa kanya. Hindi man sila lubos na naiintindihan ng buong baryo, pero para kay Andres, sapat na ang pagmamahal para ipagtanggol si Rosa. Kahit pa siya'y isang aswang,